Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Bakit tinatawag si Dado na Emperor? Ano ba ang nangyayari at bakit nagawa ni Boyet ang ganon mga bagay na pagnakawan niya tayo? Alam naman niya na lubos natin kailangan ang mga salapi at iilang mga kagamitan upang maibenta o ipalit sa makakain. Lapastanganan na Boyet iyon. Dapat sa kanya ay putulan ng mga kamay at ang kanyang pamilya. Sabi ng mga mamamayan. At aalis na sana si Gotchi upang puntahan ang tahanan nila Boyet. Ngunit may isang binatilyong na kaibigan ni Boyet ang nagsalita. Dado, si Boyet at ang pamilya niya ay kanina pa umalis. Sinabi sa akin ni Boyet na sila ay mamasyal lang ng kanyang pamilya. Kasama niya ang kanyang mga kapatid at ang ina niyang may sakit. Sabi ng isang binatilyong na kaibigan ni Boyet. Nang marinig ito ni Dado, labis itong nagalit, at sinabi, walang hiya na Boyet na talaga na iyon. Kung mag-cross ulit ang aming landas, sila ng buong pamilya niya ay aking wawakasan ang buhay. Ang traidor na si Boyet ay bilang na ang mga araw nito na mabubuhay sa mundo natin. Kaya kayong lahat, kung gagayahin niyo ang ginawa ni Boyet na pagtraidor at magnakaw, siguraduhin niyo na makakapagtago kayo ng mahusay. Dahil gagawin ko lahat para makita lang kayo. Nauunawaan niyo ba? Sigaw ni Dado. Nang marinig ito ng lahat, ang lahat ay natakot, at ang matanda sa mamamayan na mayroon ang lungsod ni Dado. Ito ay nagsalita at sinabi, Dado, ano na ang gagawin natin ngayon? Halos wala na tayong makakain. Ang inyong pagbabalik sa ating lungsod ang aming inaantay. Sabi ng isang matanda. Nang marinig ito ng ibang mamamayan ni Dado, sila ay nagsabay-sabay magsalita. Tama, ano na lang ang mangyayari sa atin ngayon? Ano na lang ang gagawin namin sa mga anak namin na nakakaramdam na ng gutom?
Sabi ng mga mamamayan ni Dado. Ang ingay ay umalangaw sa maliit na lungsod ni Dado. At naririnig ni Dado ang ingay ng sabay-sabay na pagsasalita ng lahat. At si Dado ay sumigaw. Tahimik, tumahimik kayong lahat, sigaw ni Dado. Nang marinig ito ng lahat, ang ingay kanina ay agad-agad na nawala at si Dado ay nagsalita sa walang pasensyang tono at sinabi. Magtiis muna kayong magutom. Kung hindi nyo kayang tiisin, wala na akong magagawa doon. Kaya ko din kayo tinipon ngayon lahat, para sabihin na may binabalak ako kasama ang aking mga kasamahan, na makakapagbigay ginhawa sa inyong lahat. Kapag ito ay nasa katuparan ko ngayon, ang inyong mga anak at lahat kayo ay hindi na makakaranas ng gutom. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng mga mamamayan ni Dado, sila ay nabuhayan sa kanilang narinig. At ang mga ito ay nagsalita. Dado, ano naman ang iyong binabalak? Sabi ng mga mamamayan ni Dado. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita sa seryosong tono at sinabi, ngayon muli kaming aalis. Isasama ko lahat ng ating mga kalalakihan na mayroon sapat na spiritual na tinataglay. Napaka-imposible mangyari para sa inyo kung ito ay malaman nyo. Ngunit para sa akin ay kayang-kaya kong magawa ang bagay na iyon. Nais ko na kunin ang pagiging emperor ng kaharian ng South Cloud Continent. Sa mga namumuno dito na sila Empress Queen Zilong at sa Reyna ng South Cloud. Kukunin ko mula sa kanila ang pamumuno sa imperyo at kaharian ng South Cloud Continent. At ito ang magiging simula ng inyong masaganang buhay. Tuldok, sigaw ni Dado. Nang marinig ito ng mga mamamayan ni Dado, hati ang mga naging reaksyon ng mga ito. Ang iba ay hindi makapaniwala na magagawa ito ni Dado. At ang iba naman ay masaya sa sinabi ni Dado. Ang mga mamamayan na hindi naniniwala na kayang kunin ni Dado ang imperyo ng South Cloud mula sa kamay nila Queen Zilong at ng Reyna ng South Cloud. Ang mga ito ay nagbulungan at sinabi, nahihibang na bayan si Dado. Gusto niyang kunin ang pamumuno sa kamay ng Empress at Reyna ng South Cloud. Alam naman natin ang South Cloud ay kabilang sa malalakas na imperyo. At ang Empress nito na si Queen Zilong ay nagtataglay ng spiritual na lakas na hindi basta-basta, at ang mga kasundaluhan na mayroon ang South Cloud Continent ay mga nakakatakot dahil din sa kanilang tinataglay na lakas na spiritual at ang kanilang mga pag-uugali ay matapang. Paano makukuha ni Dado ang imperyo ng South Cloud? Baliw na yan si Dado. Sabi ng mga mamamayan ni Dado. At ang mga nagtitiwala kay Dado ay labis ang saya at ang mga ito ay nagbulungan at sinabi, sana ay magtagumpay si Dado sa kanyang ninanais. Kung mangyari ito, hindi na tayo makakaranas ng gutom. At ang lungsod na mayroon ang South Cloud Continent ay napakadami. Mamimili na lang tayo sa mga lungsod na sakop nila kung saan tayo maninirahan.
Hindi na tayo magtitiis sa maliit at mabaho na lungsod na ito. Sabi ng mga mamamayan ni Dado na naniniwala sa kanyang kakayahan. At maya-maya, may isang lalaki na lasing sa pagkakainom. At ito ay sumigaw, "Magsitabi kayo." Ang lalaking lasing na ito ay naglakad patungo sa harapan ni Dado. At sa pagdating nito sa harapan ni Dado, siya ay dumura sa sahig at sinabi, "Dado, nalipasan ka na din ata ng gutom. Hindi ka na nakakapag-isip ng tama," sabi ng lalaking lasing kay Dado. At ang lahat ng mamamayan na mayroon sa lungsod ni Dado ay tumingin sa lalaking lasing. At ito ay nagpatuloy magsalita. "Dado, kay taas ng iyong pangarap. Ano sabi mo, kukunin mo ang pamumuno sa South Cloud Continent? Baliw ka ba? Kahit nadalan mo ang lahat ng mga kalalakihan na mayroon sa ating lungsod. Sa tingin mo ba, mananalo kayo laban sa mga kasundaluhan na mayroon ang Empress at Reyna ng South Cloud? Tanga lang at bobo ang gagawa nun. Ipapahamak mo lang ang mga kalalakihan sa ating lungsod. Kung gusto mong magpakamatay, mag-isa ka na lang. Huwag mo na idamay ang iba mong kasamahan. Ako, sa tagal kong naging tulisan, kung saan-saan ako napadpad na mga lugar sa mundo na ating ginagalawan. Alam ko ang bawat lakas na mayroon ang iba't ibang imperyo at sekta. Saksi ako sa kanilang kakayahan at lakas na tinataglay. Ngunit Dado, kahit tanga ka, nauunawaan kita, dahil nangarap din ako na maging isang emperor ng isang malaki at malakas na imperyo. Ngunit magkaiba tayo, pinangarap ko iyon nung ako ay bata pa. Pero ikaw, tanga at bobo ka na nga. Ngayon ka pa nangarap na magkaroon ng sariling imperyo tulad ng imperyo ng South Cloud. Hahaha, nahihibang ka na Dado. Kung ako sa iyo, gumawa kayo ng paraan ngayon para may makain ang lahat ng nandito sa ating mabahong lungsod. Hindi puro kalokohan ang iyong pinagsasabi na kahit 1% ay hindi mangyayari ang mga nais mo. Baliw ka na Dado, sabi ng lalaking lasing. At ito ay dumura sa harapan ni Dado. Nang marinig ito ni Dado, siya ay halos sumabog sa galit. Siya ay ininsulto ng isang lasinggero lamang. At ang mga mamamayan na mayroon ang lungsod ni Dado ay nagbulungan at mga sinasabi nito. Tama siya. Napakahirap mangyari na maagaw ni Dado ang pamumuno sa South Cloud Continent sa pamumuno ng magkapatid na sila Empress Queen Zilong at ang Reyna ng South Cloud. Napaka-imposible nga ito mangyari. At mapahamak lang ang ating mga asawa sa kanyang binabalak gawin. Sabi ng mga mamamayan ni Dado sa kanyang maliit na lungsod. At ang isang babae sa mamamayan ni Dado ay nagsalita at sinabi, "Hindi ko papasamahin ang aking asawa sa kanila gagawin na paglusob sa imperyo ng South Cloud kung nasaan ang kaharian nila Queen Zilong at ang Reyna." Sabi ng isang babae na mamamayan ni Dado at ang lahat ay naggayahan na din.
Tama, hindi rin kami papayag na sumama ang aming mga asawa. Sobrang ingay na naman sa buong paligid. At ang lalaking lasing ay muling nagsalita at sinabi, naririnig mo ba silang lahat, Dado? Tapusin mo na ang iyong kahibangan. Mangarap ka ng iba. Hindi yung pangarapin mo ay hindi mo kayang matupad. Umalis na kayo ulit sa ating lungsod at maghanap ulit ng mga lungsod na makukuhanan nyo ng kanilang mga hari-harian tulad ng mga salapi at mga kagamitan. Ngunit wag lang sa imperyo ng South Cloud Continent. Dahil kabobohan na ang gagawa nun tulad mo, Dado. Sabi ng lalaking lasing habang ito ay tumatawa. Hahaha, mangmang ka, Dado. Nang marinig ito ni Dado, hindi na siya nakapagpigil. Ang lakas ni Dado ay mabilis na lumabas sa kanyang pagkatao. Sa sobrang galit ni Dado, hindi niya na kontrol ang pagiging halimaw nito. Ang buong lungsod ni Dado ay yumanig ang kalupaan. At mabilis na nagsiwasak ang mga tahanan nito. Dahil sa tinataglay na lakas ni Dado, ang buong lugar na malapit sa lungsod ni Dado ay naramdaman din ang pagyanag. Napakalakas ng spiritual na lakas ni Dado ngayon. At ang mga mamamayan ni Dado ay sobrang natakot. At si Dado sa mga oras na ito ay unti-unti nagbabago ang figure.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!